Bye guys!
I look at your beating eyes. I'm begging you to go. Call your name 2, 3 times in a row. The funny thing for me to try to explain. I'm feeling in my pride is the one to blame. 'Cause I know I don't understand. I think I can more. When I talk to my friends so quietly, look at what you did to me. This doesn't even need to buy no bread. You ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I gotta do to be in my heart is another you. But I still don't understand. You don't know what to say.
Grabe! May I have my water, please? Thank you. Grabe! Crazy talaga! Nakakabaliw sa tuwa yung bilis ng pangyayari. Alam niyo naman, noon, ay naku! Mula nung lumabas ako ng bahay ni Kuya, hala, hiningal ako. Salamat, be! Painom muna ako to. Painom muna ako tubig. Thank you po. Ayan, alam niyo naman, nakakabaliw sa tuwa dahil sobrang bilis ng pangyayari mula nung lumabas ako ng bahay ni Kuya. Diba? Kaya naman po, maraming maraming salamat po sa lahat ng taong parte ng journey kong to. Thank you, Ayana and Kuya Dong. Sa mga guests natin from pre-show to main show, Justine, Christoph, Binsoy, Chloe, ang ating dancer, Axis and Besties. Maraming salamat din sa 1621. Grabe. 1621 at sa mga mapapanood pa lang natin mamaya na si TYRY at Dizone, sina Kai, Rain, at of course si Colat, at syempre, ang nag-iisang, wala pa be. At syempre, wait lang! At syempre, ang nag-iisang Asia Songbird, Miss Regine Velasquez Alcasid. And of course, okay, and of course, ay nag-iisa. At nag-iisa Lamang talaga na JM Ibarra. Grabe, sobrang formal. Hi, Be! Eme kayo. Maraming maraming salamat sa family and friends namin nandito ngayon. Jeremy G! Nasaan ka? Ah, Jeremy G! Siya po yung gumawa or siya po nag-compose ng Kaya Mo Ba? Ha? Hala, wait lang. Daddy mo? Hindi, syempre, Jeremy G, Jaren Garcia, Dylan Iturralde, Mark Maninga, JP Cabrera, Just, oh, you're here. Just Gil, John Sylvia, Silvia, John Silva, oh my God, Kuya Pat, love you so much. Is it Maven or Maven? But still, hi and thank you. And of course, nasan yung tatay ko? Where's my dad? Hello! Everyone! My daddy! Yay! And of course, to his friends, hello! Thank you for coming! English one, babe. Gwapo, no? By the way, guys, galing pa sila ng Hong Kong. Talagang lumipad sila just to watch my first ever album launch. Teka lang! Lagot ka sa nanay ko. And of course, sa lahat ng fandoms, JMFyang! Alright. JMFyang sa Forever Fyang album launch, staff and crew are band headed by our musical director, Maestro Ian Inigo, Direk John Laigo, maraming maraming salamat po. To my Slayers, hi! Hello, and of course, sa aking second family, Tita Ella. Where's Tita Ella? Hi! Yung tatay ko nandun! Ito yung nanay ko! Ito yung pangalawang nanay ko! Hello, Mami Ella! Hello! Hello! And of course, hi, Ma! Si Mama Dayang kasi. Hi, Ma! Dagay pala, Dayang. Hi, Ma! And of course, Ibarra family, hello po sa inyo lahat. Thank you for coming. Of course, si ang aking manager, Sir Manix! Nasaan? Hi, Sir Manix! Maraming maraming salamat po. Nasaan yung mga best friend ko? Asan? Okay, ayoko sa inyo. At ayan, and Of course, sa aking Star Magic family, Ate B, ang aking manager, nasa na Ate B? Ate B! Alam nyo, eto totoo ah, kung pagod ako, mas pagod yung mga manager ko. Swear to God. Buti nga, ano eh, malakas pa si Ate B. Hindi, joke lang, mahal na mahal sa Ate B. And of course, aking RM, Miss Nicole Peña, nasan ka po? Uy, magaling ka naman! Ah! Ayan, maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Alay ko yung buhay ko sa inyo. Joke lang. Kuha rin ako ni Lord. At syempre, sa Star Pop, maraming salamat po sa tiwala niyo binigay. Thank you, Sir Roxy! Salamat! Thank you po, Sir Roxy Liquigan, Sir Rox Santos, and of course, to Direk Lauren. Let's give a round of applause to Direk Lauren. Kasi siya talaga. Alam niyo, wala ako dito sa entabladong to, kundi dahil kay Direk Roll. Hindi, hindi. Kundi dahil kay Direk. Ano ba? Pa! Kay Direk Lauren, and of course, kay Kuya din. Kahit masama yung loob ko, kasi ang dami pagkain ng collab na yun. Diba? Dito na ako kasi nung season namin, nagnanakaw pa ako dito. Diba? At patuloy na sumusuporta. Thank you po. Sobrang lakas ng support nyo. Ginawa niyo pa ako ng kanta, ha? Ayan! Sino nakakaalam ng Grabe Ka Fyang? Eto na nga! Eto na nga! Maririnig na natin ng live ang mga gumawa ng kantang yan. Alam niyo ba, galing pa sila sa Batangas at Oriental Mindoro? Diba? Ang layo! Ba't pula yung mukha ko dito? Ito lang. Ayos na. Ito. Ayoko niya. Ayan, fresh from Batangas at Orient... Ay, wawa. Oriental Mindoro, heto na po sila sa... Heto na po sila, TYR1 at Dando!
Sumayan nyo para masaya tayo lahat. Let's go! Hey! Hey! Ha! Sa akin ang pera, tapos sa tungkol ni Hataya, ibang bahay siya, ikakaraya. Ito ba tinumili ka na? Kasi dati ang bagong dati ang malilaki ko sa body right kaya imatas siya, ikakaraya. Ito mati hindi ka tepa, pinakakain ng galawan. Alam ko di natural para pinaghandaan ng malupit dahil hindi nga matulungan. Eh, Kaya sa pagkati ko ay kaya ako sa'yo, ikaw tao ore kapag tulad ako ay yung ito ako ang nagulong no jam ka ko lang ng tao at dahil dahil tama ay kuya at di ba rin ako dito makuha kaya ako lang ako man sa araw-araw lang ko iyong Wakang figura, di basura. Ikaw ang sa init dahil iba hula. Di ko to pinilitad ang mga to ng pumula. Sana malala pakiusap niya. Grabe ka niya, suwabe ka niya. Pag nasabi ko na dami ka po niya. At na, pinakakakala. Di na yung ibigan nila mo ina. Kasi sabi ang magkano, sabi ka niya. Sabi ang sabi ng at kaya di maglalagyan, di ka na makakala, di ko yung ikaseta na.
Ikaw ang dahilan kung Arawan ay di ko tulad ako na ang ay
Di na ko wala sa akin, si my alright.
Grabe pang kiligan ng kanamitan parang nakakakita ako ng iwala. Tetapi ko kaya naman dati mo mama. Pakita kita baby sino ako mahila. Sobra unang ilaw ang bumalik. O kapag ikaw na ako pinapanood manan sa'yo, alam namin sa'yo.
Apansin mo,
Okay, ikaw lang ang babaeng may kakaiba. Gagandahan ito na aindan.
So,
Wala silang malang kapag ikaw na alam
1, 2, 3, bakit ka ba? Pag nasabi ng dagat ng ko, ay kaya ibang tayo sila siya, di ka nakakala. Hindi ko yung ibigan niya ng Nangirabi ramdam, ba't bakit ramdam?
Pinang
Sabi mo
kabuhi at kaya
ibang klase niya, di ka nakakala. Di na sumati yung hindi
kaya na
Si grabe magyan. Si grabe magyan. Si grabe magyan.
Ayan! Grabe na ano! Maraming maraming salamat po sa suporta. Ramdam na ramdam ko po.
Thank you po.
Mula Oriental Mindoro at Batangas. Pero kwentuhan po muna tayo ngayon. Paano niyo po ba nabuo yung song na to?
Ah, tol, ano, kay kwento ba natin?
Sige, ito mo na.
Ala, ayaw na! Pilitin niyo kasi!
And randomly, nagising lang ako 2 a.m. Tapos ayun, nagtanong ako sa girlfriend ko, so, gawa ko kaya akong kanta. Sabi niya, gawan mo kanta si Fyang. Sabi ganon. So ayun, ginawa ko yung beat. Nung umaga din yan, ginawa ko yung beat, na-record ko yung hook, ginawa ko yung verse ko, tapos sabi ko, parang may kulang. Kinontak ko ngayon si Dice Loan.
Yeah, nice long.
Eh, sabi niya, nung una, tol, di ko magagawan, may trabaho ako.
Ah, linggo po yun, pero may trabaho pa rin ako nun.
Oh, pero maya-maya, nag-send sa akin. Tol, umabsent ako, magawa lang ng kanta si Fyang.
Yeah!
Ay, legit, legit.
Ate, kanto kasi ano nangyari nun?
At nung araw na yon, pinost din namin sa TikTok, sa YouTube, at ayun, kinabukasan. Tol, ano nangyari kinabukasan?
Yan, million views agad siya sa TikTok.
Dahil sa suporta nyo lahat, sa suporta nyo kay Fyang.
Hindi namin inaasahan. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat.
Ayan, meron po ba kayong song na nagawa bukod sa Grabe Ka Fyang? Sabihin niyo naman po sa kanila para mapakinggan din nila.
Eh, ako nga pala si TYR sa Spotify, sa YouTube. Makikita nyo kami kahit saan, sa TikTok, sa Facebook, ayun.
Ako po si Dice Lone, gaya po na sinabi niya, ganun din.
Ayun.
Bahan ko yan talaga. Kaya nanginginig yung kamay niya.
Kinakabahan niyo po ako eh. Sobrang ganda ni Fyang. <laughs>
Ah! Oh, mamaya, nakita ko na siya personal.
Ayun. Madami na po kami nagawang kanta. Ginawa na rin po namin ng kanta ang JM Fyang. Di ba, tol?
Ah, hindi, kaya.
Mamaya, magabang kayo, may duet kayo sa amin. Diba? Ayan, once again, palakpan po natin TYR1 at Dyson! Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Guys, alam niyo na. Grabe, grabe ka Fyang, sabi, sabi ka Fyang. Jowa mo? So, ayan na, super talented ng mga tao dito, no? Pati itong susunod na performers natin. Nasa loob pa lang kami ng bahay ni Kuya, alam nyo? Medyo nagkakakutob na talaga ako magkaka-album talaga tong mga to eh. Kaya on behalf? Hindi, super proud na proud talaga ako. Wala na to sa script ah. Super proud na proud ako dito sa mga taong to. Kasi since day one, isa din sila nagsabi na, "Uy, Fyang, you have a voice ah. Why don't you try, voice lesson?" Ah, kilala niyo na. And very, very super, super proud ako sa tatlong to dahil kaibigan ko sila. Yes. Sino? Alakaday, ah! Sino nakakaalam dito ng Little Sinigang PBB Mix? Yes, yan po ang pangalan ng grupo nila noon. Pero ngayon, alam niyo ba, recording artist na sila. At ngayong gabi, for the first time in forever, charot, e-perform nila dito sa harapan nyo ang na-compose nilang kanta mula sa loob ng bahay ng kuya. NFC! Give it up for Kai, Rain at Kulit!